Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang umaga mula dito sa Kuwait. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. No? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, eh talagang pinag-iinitan ngayon ni Bongbong Marcos ang Davao, no? So sabi dito ng Philippine News Agency, so ito yung news ng gobyerno to, no? Kahapon ay the Task Force Davao and the Davao City Police Office seized some 900 grams of shabu, no? Valued at 14.4 million pesos from an identified male passenger on Wednesday night at the Lacson Checkpoint in Calinan City. Mga lalabs, ako po ay taga Davao. Lahat po ng mga tao doon, eh, kahit pa hindi taga doon, malayo pa lang may ano na yun eh. Malalaman mo na na may checkpoint kasi may nakalagay doon sa unahan na halimbawa mga isang kilometro na lang, no? 1 kilometer, sabihin mo may checkpoint doon. So ngayon, eh, matatandaan po natin, mga lalabs, parang ano to eh, something fishy. Ito, no? So tandaan po natin, mga lalabs, mga vayots, no? Yung nangyari sa Alitagtag. Ano ba ang nangyari sa Alitagtag? So anong istorya dito? Mula Alitagtag ba to Davao? Ang una sa Alitagtag, eh, yung driver ng van, may dalang dalawang tonelada, dinala din doon sa checkpoint, di po ba? So, kunwari, nahuli yung driver na isang American citizen, yata yun. Hindi na natin alam ngayon kung nasaan na. Mayroon siyang mugshot, wala siyang pangalan, blurred pa ang picture. So ngayon, dahil sa ito ay pag-aano to ha? Ano ba ang nais ipalabas ng Marcos administration ngayon? Dahil dito, unang-una, sa war on drugs ni Mayor Baste Duterte. So, mayroon doon mga nanlaban sa mga pulis na hinuhuli yung mga nagbibinta or kung ano man yon, eh napatay ng mga pulis. Alangan naman pulis magpakamatay. Siyempre, eh, kailangan nilang unahin ang kanilang sarili. So ngayon, anong ginawa ng Marcos administration para masira ang Duterte? Eh, marami silang drama sa buhay, yung 40 na mga pulis doon, Inalis yun, tinanggal sa trabaho <clears throat> or inilipat sa ibang lugar at nagpalit doon o naglagay doon ng dalawang batalyon na SAF or itong Special Action Force, no, sa Davao. So ngayon, after lang nun, ito, may isa na naman ditong drama, parang probinsyano lang ang dating ng Marcos administration na to na kung saan ay meron shabu sa Davao. So ano bang unang-una, ibig nilang ipabatid dito sa taong bayan na hindi safe ang Davao. Marami din droga. Kaya nga di po ba, may war on drugs ang Duterte dahil nga bumabalik ang droga sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So ngayon, eh, 14.4 million na shabu ang inihatid din ng isang tao sa checkpoint. Same pattern doon sa nangyari sa Alitagtag, Batangas, no? So nagyabang doon si Marcos na pinakamalaking nahuli sa buong kasaysayan ng Pilipinas sa kanyang administrasyon lang, hanggang sa kasi nasita sila ng taong bayan, binabaan mula sa 2 tonelada, naging 1.8 na lang na tonelada, naging katagalan 1.4, hanggang sa pinakababa, mababa is 1.2 tonelada na lang. So, dinodoktor, doktor, doktor, no, ng PDEA at ng nito nila ni Abalos ang nahuling 2 toneladang shabu sa Alitagtag na hinatid sa checkpoint. Oh. Tapos ngayon, ang nais iparating ng gobyerno, madali nila mahuli ang mga droga. Tapos, bloodless. Di po ba? Oh. Tapos, para sabihin na mas maganda ang drug war ni Bongbong Marcos kaysa drug war ni dating Pangulong Duterte na madugo. So ano ang sunod dito dahil nais ngayon hawakan, kontrolin, pabagsakin ng Marcos administration ang Duterte? Bakit? Dahil ayaw nila sa Duterte. Pagkatapos lang niya gamitin si Sara. O anong ginawa nila kay Sara? O binaboy si Sara ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Binastos, siniraan. Nag-umpisa yun doon sa 1 point, ano ba yun? 125 million na confidential funds na kung saan ay opisina naman ni Bongbong Marcos ang nagbigay.
At yung kanyang executive secretary pa na si Lucas Bersamin ang nag-transfer mismo ng pondo mula sa opisina ni Bongbong Marcos doon sa opisina ni VP Sara. At kailangan tapusin, ubusin iyon sa loob ng halimbawa 19 or 11 days dahil patapos na yung buwan ng Disyembre that time, at kapag hindi yun magastos, ibabalik yun sa Philippine Treasury. At ang COA naman nagsabi, nagastos ng tama dahil nalagay ni Inday Sara ang mga pira na yon sa dapat pagpuntahan sa kanyang satellite office, etc. kung saan-saan pa. No? So ngayon, so yun ang nais iparating dito ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Sisirain. So ano ba ang kasunod nito? Kaya mga kapwa ko taga Davao, bantay mo diha. Lalo na paggabi diha sa kanang Roxas Night Market o kanang mag tipon-tipon ng mga tao diha, daghan kaayo. Marami diyan eh. Tatandaan natin mula nung umupo si Duterte, may isang insidente diyan, di ba? Na binumay isang suicide bomber diyan na ano bang taon yun? 2017 ba yun? 2016. Basta nakaupo lang si Duterte na pagka-presidente na noon. So may suicide bomber dyan sa Roxas Night Market sa Davao City na ayun, nagkaroon ng bombahan doon at maraming mga inosenteng namatay. So mag-ingat po kayo dahil bakit? By hook or by crook, gagawa talaga ang Marcos administrasyon na to ng drama para kung hindi matuloy yung kanilang People's Initiative, Chacha, Charter Change, pagpa-term extension ni Bongbong Marcos, martial law. Kailangan merong magsakripisyo dito at hindi natin alam kung sino yung magsakripisyo dito ng buhay. Gayang style ba na <laughs> si Ninoy namatay, si Cory na presidente, o si Cory namatay, presidente si PNoy, tapos namatay si Jesse Robredo, vice presidente si Leni Robredo. O nung kay Marcos Sr., nung bago pa man sila mag anunsyo si Marcos Sr. ng kanyang martial law, anong gawa? May fake ambush kay sino? Yung dating Senate President ng kanyang advisor din ngayon na si Juan Ponce Enrile. Inamin niya yun, di ba? So, ganito ang gagawin nila ngayon. So, sabi pa dito sa balita, saan na ba yan?
Confiscated the Task Force Davao on the City Police Offices, yun ang ano, itong 900 grams, no? So, Davao City Task Force, yun na nakakumpiska ng shabu na naghalaga ng 14.4 million sa identified na lalaki sa bus pa. Karain mo yun, bus. Tapos doon sa Alitagtag van, <laughs> hinatid lahat sa checkpoint, ha. <laughs> Iisa lang po ang kanilang direktor dito. Hinatid sa checkpoint sa Calinan District. Sabi ni Colonel Darren Comia, Task Force Davao Commander, said passengers alighted for the required inspection at the screening section of the checkpoint when a male passenger returned to the bus, threw a small box behind it and fled on foot. As a result, the incident created panic among the passengers and the residents living nearby. Upon examination, the box contained shabu weighing some 900 grams, sabi ni Comia. He lauded the Task Force Davao and the DCPO, Davao City Police Office Personnel Station at the checkpoint. So, yun. Mag-ingat kayo dyan dahil ang sasunod dyan baka mayroong pasasabugin. Baka gagalaw dito ang mga makakaliwang grupong komunistang terorista na mga rebelde. Baka magkaroon na naman ito ng suicide bomber dyan at so sasabihin nila, "Oh, hindi safe ang Davao, tapos eh ganito, maraming namamatay, may mga shabu ang nahuli diyan." Gagawin lahat ng administrasyon ni Bongbong Marcos para siraan ang Davao, para siraan ang mga Duterte. Kaya ang huli nito, may sasabog dyan. Kaya mag-ingat po kayo, mga kapwa ko taga Davao. Dahil ang administrasyon na to na tinulungan natin, binoto natin, demonyo pa sa lahat ng demonyo. Mas demonyo pa ata to si Bongbong Marcos sa kanyang ama eh. Or wala silang pinagbago, wala silang pinagkaiba. Yung mga tao na tumulong sa kanila, yun nga yung ginigipit nila, sinisiraan, gaya ni ano, sumusuporta gaya ni Misuari. Kaya mag-ingat-ingat, taga Davao. Hindi pa ito ang huli dahil balak ng Marcos administrasyon, kubkubin, hawakan ang Davao at pabagsakin ang Duterte by hook or by crook. Ingat, maraming salamat.